Ang Hapong sundalong nagtago at hindi sumuko dito sa Pilipinas for twenty-nine years kahit matagal na ngang tapos yung labanan. Siya si Hiroo Onoda na isang sundalong Hapon noong World War Two. Galing siya sa isang matapang na pamilya na meron nga siyang mga samurai na ancestors and mga sundalong mga kapamilya din, kaya naman namana nga ito ni Hiroo. Around nineteen forty-four, nasa Pilipinas nga itong si Hiroo kung saan isa nga siyang sundalong Hapon na gumagawa nga ng mga kasamaan sa mga Filipino. Ginawa nila ito ng ilang taon hanggang sa sumuko na nga yung Japan on September two, nineteen forty-five at dito na nga magbabago yung lahat. Sa pagsuko nga ng Japan, pinauwi nga nila yung mga Hapong sundalo nga nilang nandito nga sa Pilipinas, pero itong si Hiroo at yung ilan pa nga niyang mga kasama, ayaw nga nilang sumuko. Nung sumuko kasi yung Japan, naka-assign itong si Hiroo tsaka yung mga kapwa nga niya sundalong Hapon sa Lubang Island kung saan pinapabantay nga sa kanila yung isla laban sa mga Amerikano at Filipinong mga sundalo. Nga lang, since sumuko na nga yung Japan, hindi na nga nila to need na gawin, pero itong si Hiroo tsaka yung mga kasama niya, ayaw nga nilang maniwalang nag-give up yung Japan and sa perspective nga nila, fake news lang daw ito. Kesyo imposible nga daw sumuko yung Japan, nalalaban daw talaga yung Japan hanggang dulo, pero hindi nga nila alam na ganun na nga yung nangyari. Kaya naman dito na nga sila nagtago doon nga sa may gubat kung saan nagnanakaw na nga lang sila ng mga kanin, buko, tsaka mga karne mula nga doon sa mga bahay malapit nga doon sa pinagtataguan nila. Kahit sila-sila na nga lang yung magkakasama, tinuloy-tuloy pa nga rin nila yung pakikipaglaban nila kung saan nilulusob nga nila yung ilang mga magsasakang Filipino at nakikipaglaban nga sila sa mga pulis tuwing hinahunting sila. Dahil nga hindi lang si Hiroo yung sundalong Hapon na mga hindi nga sumuko, nagpaulan nga yung Amerika ng mga flyers or mga papel na nakasulat nga doon na nag-give up or sumuko na nga yung Japan. Pero itong si Hiroo tsaka yung mga kasama niya, nung nakita nga nila yung papel, naisip nila na hindi daw talaga to totoo and technique lang daw to ng mga kalaban para nga mahuli sila. Around nineteen forty-nine, dito na nga nag-decide na humiwalay nga yung isa sa mga sundalong Hapon kasama nga ni Hiroo dahil ayon sa kanya, parang na-realize daw niya na tapos na talaga yung gera. Kaya naman on March nineteen fifty, dito na nga siya sumuko sa Philippine Army. Pagsuko niya, nalaman nga ng gobyerno na meron pa nga mga Hapong sundalong nagtatago nga sa mga kagubatan sa Pilipinas, kaya naman dito nga pinahanap yung mga pamilya nila para magpadala ng mga pictures and letters para nga makumbinsi silang umuwi na kasi nga tapos na yung labanan eh. nineteen fifty-two, pinadala nga ito sa Pilipinas kung saan itong si Hiroo tsaka yung mga kasama niya, same as before, hindi pa rin nila pinaniwalaan dahil ayon sa kanila, baka pinwersa lang daw yung mga kamag-anak nilang magbigay para nga mahuli at isuko sila. Mga sumunod na taon, mas lalo nga lang silang nahirapang magtago kasi nga sobrang dami na nga ng mga taong naghahanap nga sa kanila kung saan in nineteen fifty-four, isa nga doon sa mga Hapong sundalo ang natapos ang buhay sa gitna ng labanan laban sa mga sundalong Filipino. Ilang taon ang lumipas na umabot nga ng dekada, in nineteen seventy-two, naiwan ng mag-isa si Hiroo matapos na nga matapos yung buhay ng isa pang sundalong Hapon habang nagnanakaw ng mga bigas. Kahit mag-isa na lang, hindi pa nga rin natinag itong si Hiroo but instead, Mas ginalingan pa nga niyang magtago nga doon sa gubat. Katunayan, umabot nga yung balita tungkol nga sa kanya doon sa Japan kung saan maraming ang tao yung namangha doon sa pagiging loyal niya. Hindi nagtagal, dito nga may mga pinadalang Hapon doon sa may gubat para nga kausapin nga itong si Hiroo kung saan pinapasuko na nga nila siya, pero ayon kay Hiroo, susuko lang daw siya kung i-relieve siya ng isang sundalong superior officer nga niya. Dito na nga nila pinahanap yung superior officer niya kung saan pinadala nga siya sa Pilipinas galing pa Japan, kung saan siya nga yung kumausap kay Hiroo, and finally, sumuko na nga rin si Hiroo. On March nine, nineteen seventy-four, sa edad of fifty-two years old, lumabas na sa kagubatan itong si Hiroo na nakasuot pa nga rin ng uniform niya, dala-dala ang beng-beng at espada niya na surprisingly, alagang-alaga pa nga din niya. Sa kabuuan, twenty-nine years nagtago itong si Hiroo and kahit matagal nang tapos yung labanan, isa nga siya sa mga huling sundalong Hapon na hindi sumuko sa pakikipaglaban. Siyempre, in-interview siya kung bakit ito ginawa at ang sabi niya lang, "I was always defiant and stubborn in everything I did." Pagsuko nga rin niya sa gobyerno nga ng Pilipinas, binigay din niya yung espada niya sa dating presidente ng Pilipinas sa Malacanang mismo on March eleven, nineteen seventy-four. Pagsuko niya, pinardon siya ng gobyerno para sa lahat ng kasamaang ginawa niya dito sa Pilipinas. Pag-uwi ni Hiroo, dito na nga siya sinalubong ng napakaraming mga Hapon na nagse-celebrate at tinatrato nga siya bilang isang hero at sa pag-uwi nga niya ng buhay sa bansa nila. Noong una, hindi nga tinanggap agad ni Hiroo na sumuko nga yung Japan and sinubukan pa nga niyang ibalik yung dating Japan, pero ayun nga, hindi na nga ito nangyari pa. Eventually, hindi na nga niya ito pinaglaban and in nineteen seventy-five, dito nga siya lumipat sa isang Brazil kung saan siya tumira at nagkaasawa at nagtrabaho na lang sa isang sakahan. Makalipas ang ilang taon at dekada, on January sixteen, two thousand fourteen, tuluyan na ngang nagpahinga si Hiroo sa edad na ninety-one years old. Kung iisipin, nakakamangha yung pagiging dedicated and loyal nga ni Hiroo doon sa bansa niya, pero bilang mga Filipino din, dapat din nating isipin kung ano nga ba yung naging parte niya sa nangyari nga sa history ng bansa natin at yung mga taong inosente na nawala nga dahil sa mga bulag na paniniwala nila katulad nga nung kay Hiroo.